Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Nestor Dato. Bakit daw hindi nabubuntis yung kanyang mga dumalagang baboy pagkatapos ng mabulugan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagpapabulog ng ating mga inahing baboy o dumalagang baboy man yan. Ang pagpapabulog po nating mga baboy po ay may po itong dalawang method. Mayroon pong tinatawag na natural mating at saka mayroon po yung tinatawag na A I o Artificial Insemination. Ang natural mating po mga kaibigan, ang ginagamit po natin dito ay barako. Yung ang barako mismo ang kumakasta po doon po sa ating mga inahing baboy. Ang advantage po ng barako kasi, kapag yung ating inahing baboy po ay silent heater o hindi pa masyadong standing heat, kapag mayroon pong barako, yung ating mga inahing baboy po ay mas stimulate po sila. Lalo na kapag ah, nakaamoy ng laway ng barako, nakaamoy ng ihi ng barako yung mga inahing baboy, ayan po, talaga pong masisimulate yung ating mga inahing baboy na wala pa sa standing heat mismo. Importante kasi kapag tayo po ay nagpapabulog sa ating mga uh, inahing baboy na sila po ay nasa peak ng kanilang standing heat. Nang sa ganon, kapag tayo po'y nagpapabulog sa ating mga inahing baboy, marami po yung mabubuong biik at saka sure po at mataas po yung percentage na sila po'y mabubuntis po mga kaibigan. Ang disadvantage na po ng mga barako ay kapag ang atin pong uh, farmhouse or pig pen ay nasa looban po, mahihirapan pong pasukin ng barako yan. Lalong-lalo na kapag tag-ulan, medyo maputik yung daan. So yan po yung disadvantage ng barako. And then, medyo stressful din po yung barako mga kaibigan kapag yung ating pinapabulugan ay maliit na inahin. O kaya naman yung ating pinabulugan po ay dumalaga pa lang. Tapos yung barako ay sobrang laki po. Yan po, nagka-cause po ng stress doon po sa ating inahing baboy pagkatapos mabulugan. Ngayon, dito naman tayo sa artificial insemination. Ang artificial insemination, hindi po mismo yung barako ang magtuturok ng uh, similya doon sa ating mga inahing baboy, kundi tayo mismo ang magtuturok ng similya doon po sa ating mga uh, inahing baboy. Ang advantage po ng artificial insemination mga kaibigan ay hassle-free siya.
Doon po sa part natin at sa part nating inahing baboy. Kasi po, pwede, pwede lang po nating dalhin yung similya papunta po sa ating babuyan. At saka, makakapili po tayo kung anong gustong breed ang atin pong uh, iiturok doon po sa ating mga alagang inahing baboy para magkaroon po tayo ng magandang cross breeding. Kapag tayo po nag-E E I, importante talaga na atin pong uh, ma-detect yung kanyang peak ng kanilang standing heat. Iba kasi pag baboy to baboy o barako to inahing baboy, yan po, mayroon po silang instinct na makapag-stimulate ng kanilang paglalandi. Kasi po, baboy to baboy po yan, barako to inahing baboy. Kapag tao to inahing baboy po mga kaibigan, hindi po na-stimulate yung mga inahing baboy sa tao. Kahit na lalaki pa yon, kahit gwapo pa na lalaki yon, yung nag-E E I sa ating mga inahing baboy, hindi po sila mastimulate. Kasi yung instinct po nila, sila lang po ay mas-stimulate yung kanilang paglalandi kapag baboy o barako lang mismo yung kanilang naaamoy. Pero kapag tao po mga kaibigan, mahirap po yan. Kaya nga po kapag silent heater po yung ating inahing baboy at saka atin po yung pina-E I, mahihirapan po tayong madetect yung kanyang high na kanyang peak ng kanyang paglalandi. Yan po yung disadvantage ng artificial insemination. Kaya yung iba, sila po yung nag-E E I, hindi po nabubuntis agad. Ah, na-E I pa ng dalawang, be- dalawang beses, tatlong beses, tsaka pa lang nabubuntis. Yan po yung dahilan kung bakit po hindi po siya nagbubuntis agad. Isa din pong dahilan kung bakit po hindi nabuntis yung ating mga inahing baboy kapag A I yung ating gamit. Siguro, kapag malayo po yung pinagkunan ng similya at saka yung pagbiyahe o pagtransport ng similya, ay na, mayroon pong factor doon na makakos ng pagkapanghina ng similya ng mga barako. Lalong-lalo na kapag hindi po nalagyan ng yelo, kapag mainit yung panahon, kapag naalog-alog yung container kung saan nakalagay yung mga similya. Yan po yung dahilan na hihina po yung similya ng mga barako doon po sa loob ng bote kung saan nakalagay yung kanyang mga similya. So yan po yung mga disadvantage ng mga uh, E I. So yung natural mating at saka artificial insemination, pareha po silang mas magandang gamitin. Mayroon po silang mga advantages at saka disadvantages po. Ang importante lang po dito mga kaibigan ay tayo po mismong may-ari o tayo po mismong nag-aalaga ng inahin. Dapat talaga timingan natin yung peak ng kanilang paglalandi o yung standing heat nang sa ganon, uh, mabuntis po yung ating mga inahing baboy pagkatapos mabarakuhan o kaya naman pagkatapos ma-E I po mga kaibigan. Nang sa ganon po, para po hindi po sila magre-reheat at tuloy-tuloy na po yung kailang pagbubuntis po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Asa na naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit hindi nabubuntis yung mga inahing baboy pagkatapos ma-E I. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!